Hello, good morning mga kamag-anak. Kaya ngayong araw nga ay nandito tayo sa Tumana at nagdala tayo ng pagkain at merienda ng ating mga nagtatrabaho rito na nagagambol sa ating silihan. So tara mga kamag-anak, silipin natin sila. So ayan mga kamag-anak, tatlo yung naggagambol sa atin ngayon, no? So marami-rami yung magagambulan nating sili ngayong araw dahil marami tayong tauhan ngayon. So kahapon ito yung na trabaho nung isa nating naggagambol. Ayan, mula dyan hanggang dito, ayan. Mm. Tapos ngayon, tatlo sila. Gagambulan nila yung papunta doon. Kung mayayari yan maghapon, meron pa doon sa may kabilang block. Hmm. Medyo madamo mga kamag-anak. <clears throat> So ayan o. Oh. Yun. So ayan mga kamag-anak, ganyan yung ginagawa sa ating sili, no? Kinakahig yung magkabilang part ng lupa para matabunan yung kanyang puno. Iyan, bali paggagambol yung tawag sa amin dito. Sa ganitong pamamaraan mga kamag-anak, eh, napakalaking bagay nito sa ating sili, no? Dahil unang-una titibay siya. Yung puno niya magiging matatag sa mga hangin at syempre hindi na yan basta-basta matutubig kapag ka nag-uulan dahil nga nakataas na yung kanyang lupa. Habang kumakain nga sila dyan mga kamag-anak, eh, nag-asarol-asarol muna ako rito. Ayan, oh. So napakasarap ng asarolan mga kamag-anak. So pinagbigyan yung hiling natin na wag muna umulan dito. So ayan. Yung sili natin delay na delay pero gaganda yan mga kamag-anak, siguro mga dalawang linggo, tatlong linggo.